Hi guys, good morning. Medyo mafoggy ang ating paligid. Pero seven twenty. Pero mafoggy siya. Pupunta ako sa tindahan para bumili ng tinapay namin ni Asher. Yung inantay ko na tinapay kahapon, hindi man nadaan. Fresh ang tinapay niya eh kapag hapon. At yun, sakit ng ulo ko. Dalawang araw nang masakit ang ulo ko. Kaya wala na naman akong video. Kasi nung isang araw, nakikain kami sa kasalan. Okay naman ako nung araw na yun. Kaya lang kinaumagahan ang sakit ng tagiliran ko. Siguro sa lamig o di kaya sa kinain namin kasi spicy ba. Ang anong anghang ba. Di wala na naman akong video. Kinaumagahan, yung ulo ko naman ang masakit. Hanggang ngayon, ang sakit ng ulo ko. Siguro sa lamig, di ko alam. Pero nakabalot naman ako. Nakatupi, jacket, nakamahaba ako ng damit, pajama. Nakain din naman ako. Ewan. Nitong mga nakaraan, hindi pa malamig masyado. Pero ngayon talaga, i-ano. Ayan, tingnan nyo yung banda, oh, no? Mafoggy siyang ganyan. Nakikita nyo. December, yun yung simula ng, kasi last November talagang hindi mo paramdam eh. Okay, okay pa. Pero ito, December, ayan. Ano na talaga, lalo sa umaga. Ano na, talagang matindi na yung lamig. Umaabot na siya ng eighteen. Parang ano siguro, mga bagyo. Bagyo yung ano niya, yung lamig niya. Sa umaga ha. Huwag lang sa tanghali guys kasi sa tanghali medyo warm pa. Minsan nag twenty-nine pa, thirty, ganon. Kaya nandito na tayo sa tindahan. Bibili lang naman tayo ng sliced bread. Favorite namin ni Asher. Tapos may cheese. Yun yung agahan namin. Hmm.
Eto. Hi guys, ayan, bumangon ako kasi sakit ng ulo ko talaga. May in-order ako sa Daraz. Paisa-isa ang dating niya. Di ko alam kung bakit. Bali, tatlo yun eh. Di tuloy ako makapag-concentrate. Uy, sinabi na eh. Bali, may in-order ako sa Daraz. Umorder ako ng, ng breathable pregnancy belt. Kasi di ba sabi ko, ang sakit ng tagiliran ko nga nung nakaraan. Ngayon, sabi ko, para isahang delivery nga, umorder ako ng storybook ni Asher. Ito yung magiging, ito yung magiging regalo ko sa kanya ngayong Christmas. Minabuti ko kasi na ito ang bilhin ko sa kanya, at least mapapakinabangan niya, makapagbasa-basa ba siya. Ang hindi ko maintindihan, bakit pa isa-isa yung delivery nila? Eh, dalawa, dalawang set ng storybook yung in-order ko. Ito siya eh, oh. Tapos ang akala ko malaking libro. Kasi si Asher, kahit papaano nakakapagbasa-basa na siya ng A, I, A. Alam mo yung gano'n, kaya ito yung binili ko sa kanya para practice na rin ba siya ng pagbabasa ba. At saka talaga nagsasabi siya sa akin na kapag yung matutulog kami or yung wala kaming ginagawa, sabi niya, magre-read daw kami ng story. Eh yung mga storybook na nabili ko nung nakaraan-nakaraan, kabisado na, <laughs> halos kabisado na niya. Ay, tama nga. The Ant and the Grasshopper. Kasi kung natatandaan nyo yung libro na binili ko sa kanya, yung para sa age niya lang, two plus, mga ganun yung short, short story lang ba. Ngayon, eto, medyo mahaba, medyo madami yung pages niya. Hindi kagaya yung pang ano lang ba, pang two years old, three, pang two, three years old yung nabili ko kasi nung nakaraan na ano niya. Ngayon, eto, kahit papano, madami-dami yung story, medyo mahaba-haba yung babasahin mo na story sa kanya, maraming pages. Ayan o. Marami siyang pages, kaya binili ko. Akala ko malaking storybook. Bali, lima to. The Ant and the Grasshopper, The Ant and the Dove, The Elephant and Her Friends, The Selfish Stork and, uh, The Selfish Fox and a Stork, The Milkmaid and the Pail. Ayan.
So, eto yung There was a milkmaid named Patty in a small town called Osolo. Ayan. Maganda, may mga picture-picture. Mae-enjoy niya to kasi alam ko na mahilig siya sa storybook si Asher. So, kailangan eto itago ko. Kailangan hindi niya makita kasi babalutin ko siya. Ito yung ipapang surprise ko na regalo niya sa, sa Christmas. Ilalagay ko siya doon sa ilalim ng Christmas tree namin. Kakatuwa si Asher, nagtatanong kung si Santa Claus ba daw ay pupunta dito sa bahay. <laughs> Sabi ko, kapag mabait ka, pupunta si Santa Claus para maghahatid ng gift. Sabi ko, pero hindi mo siya makikita. Hindi, sabi ko, hindi yun nagpapakita sa mga bata. Tatanong siya, pupunta ba si Santa Claus? Lalo't nakikita niya sa, ano, sa pinapanood ba niya. Meron pa to eh, meron pang ano, nine pieces. Meron pang nine pieces na story. One set kasi yun eh, ano, five. Yung one set nasa five hundred, ano, pero mas maliit yata yun. Yun ang bakit pa isa-isa yung dating ng aking in-order. Isahang order naman ang ginawa ko. five seventy-two eh. five seventy. Di ko alam kung kailan i-deliver yung iba. Tapos yun, napabangon tuloy ako. Dumating si Asis at nagmamadali. Nasan daw ang bayad? Tapos, may nag-invite na naman sa kasalan. Pupunta daw kami, sabi ni Asis. Nagsimula na sila kanina. Tra-trumpet, trumpet. Natingnan yung itsura ko, oh. Sakit ng ulo ko. Babalutin ko to. Para matuwa siya, para may bubuksan siyang ano, gift. Ngayong Christmas. Ayun, oh, nagtutugtugan. So, ayan guys, ready na akong makikain ulit sa <laughs> kasalan. Nung nakikain kami sa kasalan dito sa kabila, sumakit ang tiyan ko, tagiliran ko eh. Kaya ngayon makikikain kami ulit dito naman. Sa, hindi ko alam, hindi naman, hindi sila daray, ano sila, bound sila. Pero invited kami, simula dito sa bahay kina Ama, papunta dun kina Tulbaba, lahat kami nandito. Invited sa kasal doon, pero hindi man nila kamag-anak. Parang, sugo, ewan, malayo naman na kapitbahay namin kasi nga, kapag may event, hindi naman sila, ano, pero in-invite kami, kaya pupunta kami doon, nakakahiya naman tumanggi kasi nagtatawag. Bali, inaantay lang namin si Asher na dumating. Sinundo ni Asis kasi two thirty na, kaninang umaga pa sila nagyayaya doon. So, ayan, ready na ulit tayo makikain. Punta tayo.
And so yun guys, see you! So ayan guys, papunta na kami. Ito yung kasal guys, yung sa may white na bahay. Ayan oh. Diyan, ayan, ayan. Yan, diyan kami pupunta. Diyan kami pupunta na makikikain. Nagbali, nag-prepare kami ng ano, magtitika daw si Asis. Kaya, yun. Malakas ang tugtog. Yan. Nantay lang natin yung mga makakasabay natin. Si Ama, si Nisa. Ayun pa lang sila, oh. Si Ama, di ko alam bakit wala pa. Eh, nandito na yung anak ko. Ayun, oh. Gusto na. <laughs> Gusto nang pumunta. Ay! Dito na kami sa bahay, guys. Hindi pa tapos yung ceremony. Hindi pa nakapagtika si Asis, pero kumain na <laughs> kami. Bali, ano pala yun? Dalawang celebration pala yun. Isang bartaman at saka isang, at saka wedding. Pinagsabay na para isahan. Yun. And sabi naman nung father, sige kumain na kayo doon and wala na nga tika kasi hindi pa tapos yung ceremony. Kasalukuyan pa lang doon na yung guro, nagaganon pa siya ng ano, pinaka ano nila. So, ayan. And pahinga-pahinga lang kami ng konti. Tapos mamaya magagawa na kami ng homework ni Asher. Review-review na kami. Nag, bali, nagre-review sila sa school, kung ano yung nire-review nila sa school. Tapos nag-aano din sila di, nag, nagpapadala din sila ng ipapagawa nila sa bahay. Bali yun yung mga i-exam nila sa examination day. Kaya kailangan ko din siyang turuan dito para ma-memorize niya yung spelling. Kasi ang exam pa man din nila dito guys is name three water animals. Tapos summer clothes, winter clothes. Ganon yung exam nila, isusulat nila kung ano yun eh. Sa spelling ba? Tapos, kaya na, kasi Nepali, ganun din. Kaya nahihirapan ako sa Nepali ni Asher kasi magsusulat sila ng ama, dada, mama, uh, kaka, ganon. Tapos may, yung seven days a week sa Nepali din, isusulat nila. So yung sa spelling ako na ano kay Asher kasi yung spelling niya minsan nagkakabali-baliktad yung letter. Kaya kailangan din namin mag-review dito sa bahay. So yun, yun lang guys. Nakikain lang talaga kami. Ganon din yung ginawa namin nung nakaraan. Nakikain lang din kami. <laughs> Tapos nung umuwi nga kami, yun. Sana naman ano, ay nako. Ngayon kasi, ulo ko naman ang, ulo ko naman ang masakit. Ito ko oh. Ito ang masakit sa akin tapos nanlalabo yung mata ko. Kaya,
What?
so yun lang guys.
What?
I-end ko na yung ating video for today. Thank you, thank you for watching. See you in our next vlog. Bye and God bless us all.